Tagal. Ayan yung bisita guys. Tayo man. Malamig. Ayan guys, may tao na lumalabas dun sa chopper. Kita nyo ba? Ayan o. May sumakay na lima hanggang anim na tao. Ayan guys, palipad na yan. Ayan na guys, abangat na. Ayan o. Naiwan na yung isang uh, tao. Ayan, saan papunta yan? Ayan na guys, umalis na. So yon.
Ang daming uh, pulis na rito sa ano, EDSA Shrine. Hanggang dito guys, oh. Hanggang sa labas. Oh. Tadtad ng pulis. Dito guys, di natin alam kung bakit. Na!
Ayan na, ayan na,
Ayan na sila. Oh.
Oh, ayan na.
Ayan na. Ayan na guys. Ayan, bababa yan dun. Dun sa may uh, butas.
Ano?
Ayan guys, lalabas yan dyan. Ayun oh. Ayan na. Ayan na guys, oh. Ayan na yung bisita. Ayan na, parating na.
Ayan, parami na lang, parami. Ayan, oh. Oh, meron na nga, meron pang isa, oh. Sir Orlando Nicolas, ayun, shout out sa'yo, sir.
So dito, hanggang doon, ayan. <clears throat> Yan dito hanggang uh, hanggang footbridge. Hanggang doon sa dulo, ayan. May mga pulis na nakatambay. Ayan, hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa taas, ayan o, may mga pulis. Hanggang doon po yung uh, ano, uh, deploy ng pulis guys. Yan, may mga pulis dyan. Tapos dito sa may uh, gilid namin may mga pulis din. Ayan, ayan, ayan. Yan, may mga pulis dyan na nakatambay. Tapos dito, <coughs> hanggang dito, merong mga nakatambak na pulis dyan, ayan. Ayan, may mga, ayan, yung mga ulo na yan, ulo ng mga pulis yan guys, madami dyan sa gilid. So, yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Nandito na naman kami. Ayan, ipon-ipon na. Ipon-ipon na naman po kami dito, ayan.
Kuha tayo ng uh, video.
Ah, magandang hapon sa ating lahat. Ah, kami po ay galing ng Region eight, mga Waraynon. Ah, sa bayan ni Martin Romualdez, na masyadong mayabang, kala mo kung sino. Nangarap maging vice presidente. Pati presidente, eh, yung Tacloban niya, hindi niya mapaganda. At saka huwag siya pakakasiguro kasi meron na siyang kalaban sa susunod ngayong ano, kung sakali, sakali na magtuloy yung eleksyon. Kaya kabahan ka na dahil yung mga pangarap mo, biglang babagsak yan. Tsaka hindi talaga kami titigil hanggat hindi kayo napaparusahan sa mga korupsyon, sa mga perang uh, ninakaw nyo sa taong bayan. Napakadami yung kasalanan sa amin, sa totoo lang. Kami nagpapakahirap dito, pumunta talaga kami dito sa Maynila kahit matulog kami dito sa ano, wag lang matuloy-tuloy lang yung aming laban dahil sobra-sobra na yung wala na kayo, wala nang ano, hustisya. Justice wala na. Batas nyo, pinairal nyo, pwes ngayon, batas ng mamamayang Pilipino ang pairalin namin para pabagsakin kayo. Dahil kami ang nagluklok sa inyo sa pwesto, kami rin ang pagpapabagsak sa inyo. Hindi kami takot kung sino mga pulis nagpapaalis sa amin dito, kung sino man dyan. Dahil mga mamamayang Pilipino ang mas may karapatan. Ah, dahil kami ang nagpapasahod sa inyo. Kami ang tunay na nagluklok kung saan man kayo ngayon. Kaya hindi kami titigil hanggat hindi kayo bumababa dyan. Sa amin ngayon dito, ang aming presidente na walang iba kundi si Sara Duterte. Hindi na si Marcos. Si Sara na, hindi kami papayag na hindi siya papalit sa inyo. Kung matapos itong ano, hindi kami alis dito hanggat hindi na papalitan dahil wala na, weak. Weak! Papit ka lang ni Tambaloslos at ni Lisa Taras. Ang dami na, ang dami ng ano, hirap na hirap na, ang dami na namang nababaliw. Mga mahihirap dahil hindi nakakain, dahil walang makain, dahil mahal ang mga bilihin. Ha? Hindi pwedeng ayuda ng ayuda, hindi naman kayang ayudahan lahat ng mga taong nahihirapan eh. Yung mga binibigyan nyo lang lang, yung mga ano ng mga luwag para sa mga campaign period lang. Pwes ngayon, lahat maglalabasan kami, hindi kami aalis dito ng Maynila hanggat hindi kayo bumababa dyan. Humanda kayo pag pumupo na yung aming bagong presidente. Walang iba, Sara Duterte, bagong presidente.
Te, te, diyan ka muna, te, diyan ka muna.
Ate, diyan ka muna, te.
Marami kasi nagsasabi.
O tanong,
Te, ay di ka daw waray. Magwaray ka nga, manawagan ka sa mga Tagaliti na huwag iboto si Tambaloslos.
maupay nga pula pa iyo nga tanan. Adi kami mga taga Region, Region eight, nananawagan na iyo nga ayaw niyo butoy eh, Martin Romualdez kay Kurakot itong duro, birat niya iroy.
Ayaw na pag pinangarap pa, Romualdez Romualdez, kay ay Martin, ah, Martin Romualdez, kay dili ka na magdadaog.
Wala. Sige. Galitin niyo ang waray.
Kay tanan, tatabangan na mo ito na mo kandidato nga manak ka, maperdi ka. O, amo na ito.
Eh, isa, sino yung kandidato, kandidato mo sa first district?
Yon, yung pinakamalakas namin at pinaka uh, agila ng Region eight, walang iba kundi si Tita Nene Amago Bacale.
Romualdez is at lorong-lorong.
Eh, may nagawa ba si Tambaloslos sa Leyte?
Yan ang tatalo sa'yo. Wala. Puro ayuda na hindi naman niya pera.
Wala.
Puro ayuda na galing naman sa nakaw mula sa kaban ng bayan. Oh, ngayon, wala ka ng akap. Mamumulubi ka na dahil sisingilin ka ng mga inaayudahan mo. Ganon, ano pa?
Dahil ang, ang balita ay uh, sa survey, si Martin Romualdez ay bagsak sa survey sa ano, pagiging kongresista at nangunguna si Ma'am Nini. Tama po ba yun?
Tamang-tama po dahil sa totoo lang, wala namang may gusto na yan sa kanila sa Tacloban. Alam naman ng mga tao at saka hindi naman naniniwala ang mga tao sa mga fake news na pinararating nila na puro mga panira lang sa mga Duterte dahil alam naman nila kung sino yung tunay na mga tumulong sa Tacloban nung time na kailangan ng kailangan namin ng tulong. Walang iba kundi ang Duterte family. Mayor pa nung si Tatay Digong. Talagang pumunta yan sila doon para tumulong kaya tumatanggap lang ng mga ayuda mga tao doon pero huwag kang pakasisiguro, Martin, na ikaw ang ibubutos nila dahil ayaw na nila sa, sa inyo.
Ah, saan ka ba? Tacloban ka, Tacloban?
Barobo.
Marubo. Ah, naanuhan din ng Yolanda yon.
Opo, lahat apektado.
Ano ang masasabi mo dito sa sinasabi ni Martin Romualdez nang unang tumulong daw sa Tacloban, apektuhan ng Yolanda ay Bicolano?
Ay, hindi po totoo yan. Puro naman, walang katotohanan lahat ng mga sinasabi nila, puro fake news. Binabaliktad lang nila lahat ng katotohanan. Liars go to hell. Malalaman din ng taong bayan kung sino yung nagsasabi ng totoo kahit ano pang panira niyo kay V P Sara. Hindi mga mangmang, kahit mga bata ngayon, hindi nyo na maluloko. Iba ang panahon ngayon sa panahon noon.
Sinong, sinong unang tumulong sa Tacloban?
Rodrigo Roa Duterte, mayor pa siya noon, pati yung anak niya si Basti sa nine one one, rescue team. Andun yun sila.
Eh, anong masasabi mo doon kay V P Sara na binabatikos ngayon si V P Sara dahil po sa sinabi niya, hindi ako magpapatawad?
Dahil sobra-sobra na, kumbaga inapuno na yung salop. Kung sa uh, abilidad niya,
Karapat dapat bang karapat dapat bang patawarin si Bongbong Marcos?
ay hindi, walang kapatarawan, uh, katap, At katamaran yung ginawa niya, hindi lang hindi kay V P lang, kundi sa mamamayang Pilipino.
Ngayon, si P B B M nagpatawag ng mga kongreso, fellowship, di ba?
Si Ate Yot, gusto yata magsalita.
Nag, oh, two hundred congressmen pumunta doon sa Malacanang.
Ayun, dyan sa likod mo.
Tapos itong mga kongresista na ito, nag, ano, nagpasa sila ng mandato na protektahan nila si P B B M na hindi raw ma-destabilize ang kanyang administrasyon. Anong masasabi mo doon?
Ay,
Kahapon la, the other day yung nangyari, last Thursday.
God is with us. Lalabas din ang katotohanan. Sa mga, at saka walang, kahit kailan, walang nanalong kasamaan laban sa kabutihan. Lahat yan may, ano, kumbaga yung, yung gaba, hindi magsaba. Saka kaya-kaya ni V P Sara yan. Kahit wala pang ano, hindi pa magaling marunong sa ama niya, pero sabi nga, mas magaling yung anak ko kaysa sa akin. No turning back. No turning back.
Paano, uh, ano masasabi mo doon sa mayroon pong pangatlong nag-file ng impeachment complaint? Pero hindi pa alam kung sino itong mga kongresista raw nag-file ng oh, pangatlong impeachment complaint.
And turns back to them. Babalik lahat sa kanila yung, yung